Abay, may mensahe nga itong si Anthony Edwards dito nga sa team ng Denver Nuggets matapos nga nilang talunin sa game number 2. Pero bago yan ay ito muna nga ang mga nasabi ni Nikola Jokic after the game, kung saan makikita nga daw natin na from the last series pa ng Wolves laban nga sa team ng Phoenix Suns ay ginagawa na daw nila ang ginagawa nila ngayon sa team ng Denver Nuggets naman. They are playing a physical defense nga daw. They defend really well and actually sa season pa lamang daw ay ganito na ang brand of their defense. Kaya daw sila number 1 rated defensive team sa buong liga. Sabi ni Jokic na nakakahiya nga daw. It is embarrassing nga daw ang nangyari sa kanila this game number 2. At sabi niya na halos parang isang team nga lang daw ang naglalaro sa laban after ng first quarter for the rest of the game. At yan nga ang kanyang mga nasabi, mga idol, at ito na ang mga nasabi ni Ant-Man. Sabi niya, team defense daw ang kanilang naging sikreto kung bakit sila nanalo this game number 2 at tinambakan ang Denver Nuggets kahit wala daw ang kanilang defensive anchor na si Rudy Gobert. Shoutout daw kala Karl Anthony Towns at ganoon na din kay Naz Reid for playing amazing defense daw kay Nikola Jokic sa buong laban. Ang kanila nga daw mentality every game is to put pressure agad sa kanilang kalaban defensively sa umpisa pa lang ng laban. Kumbaga pagka-jump ball pa lang. Always playing the passing lanes, being physical at hindi nga daw po pwede na magkaroon ng easy possessions ang kanilang kalaban. Kumbaga everything should be contested. Banggit pa nga ni Edwards na coming into this series nga daw ang kanilang goal is not just to get one game dito sa home floor ng Nuggets, kung hindi get two games before going back home and then taking care of business for two games sa kanilang bahay naman daw and then moving on sa third round. Pero binigyang respeto pa rin naman ni Edwards itong ang defending NBA champions, kung saan sinabi niya the Denver Nuggets will not play like this nga daw sa mga susunod na games. They are the defending NBA champions and that is because of a good reason. Kaya naman daw they have to be ready in game number 3 at saluhin nga daw ang punch na ibibigay sa kanila ng Denver Nuggets. Pero may kaunting ang trash talk na ibinigay itong si Ant-Man matapos niyang sabihin ng pagre-respeto niya sa Nuggets. Sabi niya, maaaring ang Nuggets daw will give them a punch sa game number 3. But sabi niya, kinakailangan din daw saluhin ng Denver Nuggets ang punch na ibibigay din ng Minnesota Timberwolves sa kanila in game number 3. Hindi lang daw sila ang marunong sumuntok sa laban or sa fight daw na ito. At wala nga daw pakialam itong si Edwards kung maging up pa sila ng 3-0 dito sa serie na ito after game 3 because they will still punch pagdating daw sa game number 4. At yan nga ang maganda at talaga namang nakaka-hype na mensahe ni Anthony Edwards after na umangat ng 2-0 against sa World Champions. Halatang hindi pa siya satisfied, hindi pa siya kontento dito sa 2-0 lead nila at gusto na ngang tapusin itong Denver Nuggets at mag-move on na nga possibly sa next round. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.